Bakit nga ba delikado para sa ating bansa ang MANILA TRENCH? At gaano kalaki ang pwedeng maging pinsala kung sakaling ito ay tumama sa ating bansa? At bakit binabantayang maigi ng mga eksperto ang trench na ito? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Tahimik ang dagat, kalma ang hangin. Walang lindol, walang bulkan at tila payapa ang karagatan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Pero sa ilalim ng mga tubig na yan, may natutulog na parang isang higante na maaaring magising anumang oras. Isa itong tahimik na panganib na kapag pumutok ay maaaring magdulot ng isang malaking sakuna na hindi pa kailanman nararanasan ng Pilipinas. Ito po ang MANILA TRENCH, isang napakalalim na bahagi ng dagat sa kanlurang Luzon, malapit sa South China Sea. Sa unang tingin, parang ordinaryong bahagi lang ng karagatan ang trench na ito. Pero ayon sa mga scientist at geologist, ito ay isang subduction zone o lugar kung saan nagbabanggaan ang dalawang malalaking tectonic plates sa mundo. Sa ilalim ng tahimik na katubigang ito ay may napakabigat na pressure at tensyon na unti-unting nabubuo at kapag ito ay pumutok, maaari nitong baguhin ang mukha ng Pilipinas. Ano ang MANILA TRENCH? Ang MANILA TRENCH ay isang malalim na undersea fault line na umaabot sa humigit kumulang 1,000 kilometers mula southern Taiwan hanggang Mindoro sa ating bansa. Isa itong bahagi ng tinatawag na Philippine Mobile Belt, isang napakaaktibong tectonic zone kung saan patuloy na nagbabanggaan ang Eurasian Plate at Philippine Sea Plate. Dahil mas mabigat ang oceanic crust ng South China Sea, ito ay itinutulak pababa sa ilalim ng Philippine Sea Plate. At ang prosesong ito ay tinatawag na subduction. Kada taon po, tinatayang umaabot na sa 5 to 7 meters ang sukat ng paggalaw nito. Pero sa paglipas ng mga siglo, talagang patindi ng patindi ang enerhiyang naiipon. Ang nakakatakot pa po dito, ang MANILA TRENCH ay isa sa mga tinatawag na megathrust faults. Ibig sabihin, kaya nitong maglabas ng mga napakalakas na lindol, kasing lakas ng magnitude 9 o higit pa.
Ayon sa mga pag-aaral mula sa PHIVOLCS, University of the Philippines at mga research centers sa Taiwan at Japan, ang Manila Trench ay maihahambing po or maihahalintulad sa Nankai Trough sa Japan o di kaya sa Sunda Megathrust sa Indonesia, kung saan nangyari noong 2004 ang napakalakas na Indian Ocean Tsunami na kumitil ng napakaraming buhay. Sa ngayon, sinasabi ng mga eksperto na locked pa rin ang fault na ito. Ibig sabihin, hindi ito dumudulas o naglalabas ng enerhiya sa maliliit na lindol. Ngayon, tahimik lamang ang Manila Trench. Pero ang katahimikan na yan ay hindi kapayapaan ang ibig sabihin. Ito po ay tanda na ngayon nag-iipon ito ng enerhiya na naghihintay ng tamang sandali para pakawalan ang lahat ng pressure na meron siya. Ano nga ba ang mga ebidensya sa kasaysayan na nagpapatunay na sobrang delikado ng Manila Trench? Kung titignan natin ang kasaysayan, kakaunti lamang ang nakasulat na tala tungkol sa Manila Trench at sa mga malalakas na lindol na nagmula rito. Pero ayon sa mga geologic studies, may mga palatandaan na nagkaroon ng malalaking lindol dito daang-daang taon na ang nakalipas. Sa mga baybayin ng kanlurang Luzon, partikular sa Zambales at Pangasinan, natagpuan po ng mga scientists rito ang uplifted terraces, mga bahurang biglang umangat ng 2 o 3 metro mula sa dagat. Ito ay nagpapatunay or ebidensya na mayroon talagang nangyaring lindol sa bahaging ito ng ating bansa noong unang panahon. Ayon naman po sa radiocarbon dating, nangyari ito mga 400 hanggang 600 taon ang pagitan. Na karaniwang tanda ng magnitude 8.5 hanggang 9 magnitude na lindol. Sobrang lakas po nito ha. May mga tala rin ng kakaibang dagat alon noong 1627, 1796 at 1852 na pinaniniwalaang dulot ng mga lindol or tsunami malapit sa Manila Trench. Pero dahil wala pa tayong mga modernong teknolohiya sa mga panahon na yun, hindi ito napatunayan ng eksakto ng mga eksperto. Ang mas nakakabahala ayon sa mga eksperto mula sa PHIVOLCS at National Central University of Taiwan, nakakabahala raw ayon sa kanilang pag-aaral ang katahimikan ng fault. Ibig sabihin, matagal na raw itong hindi gumagalaw. Kung mas matagal ang pananahimik raw nito, mas malaki ang posibilidad ng isang biglaan at napakalakas na lindol. May nangyari nga ba ngayong lindol mula sa Manila Trench? Sa mga nakaraang taon, napansin ng mga scientist ang ilang kakaibang galaw sa paligid ng Manila Trench. Halimbawa, may mga moderate earthquake na naganap sa Ilocos Region, Pangasinan at Mindoro, gaya ng magnitude 7.1 sa Mindoro noong 1994 at 6.2 sa Pangasinan noong 2006. Pero ayon sa mga seismologist, hindi pa ito mismo ang pagputok ng megathrust. Masyado pa raw maliliit or mahihina ang mga lindol na ito. Sa halip, ito ay mga warning signs lamang. Mga maliliit na lindol na maaaring nagpapakita na naglilipat-lipat na ang stress ng mga plate sa ilalim ng dagat. Noong 2024 hanggang 2025, nakapagtala rin ang mga seismic monitoring stations ng slow slip events, mga marahang paggalaw ng fault na halos di nararamdaman pero senyales na gumagalaw na ang ilalim ng lupa. Sa Japan at New Zealand, ganitong mga senyales ang nakita bago ang mga malalakas na lindol na nangyari sa kanilang bansa. Ibig sabihin, posibleng naghahanda na ang Manila Trench. Tahimik pa, oo, pero may gumagalaw sa ilalim. Anumang oras, pwedeng gumalaw ng napakalakas ang trench na ito. Pwedeng bukas, pwedeng ngayon, pwedeng after 10 years, pwedeng after 100 years, pwedeng after 1,000 years. Hindi natin alam. Pero ang katotohanan ay totoong nag-e-exist ang Manila Trench. At ito ay nasa paligid lamang ng Pilipinas. Gaano nga ba kalaki ang magiging posibleng sakuna kung sakaling tumama ang Manila Trench sa ating bansa? At sana huwag mangyari iyon. Ngayon isipin mo ito. Kapag tuluyang pumutok ang Manila Trench, inaasahang aabot sa magnitude 8 pataas hanggang 9 ang magiging lindol. Katumbas po ito ng 2011 Tohoku Earthquake sa Japan o 2004 Indian Ocean Tsunami. Kapag nangyari iyon, maaaring umangat or bumagsak ang seafloor ng hanggang 10 meters. Ang biglaang galaw na iyon ay magtutulak ng napakalaking volume ng tubig at iyon ang magbubuo ng tsunami. Sa loob ng 10 hanggang 15 minuto, maaabot ng mga alon ang kanlurang baybayin ng Luzon mula Ilocos, Zambales, Pangasinan hanggang Metro Manila. Sa isang simulation na ginawa ng mga Japanese at Taiwanese researcher, maaaring umabot raw sa 10 meters ang taas ng alon sa Pilipinas. Sobrang taas po nun mga kababayan at nakakatakot yon. At napakalaking pinsala ang pwedeng maidulot nito kung sakaling tumama ang ganon kalakas na tsunami. At sa sobrang lakas po ng tsunami ito, aabot po ito hanggang Hong Kong at South China. Makakaranas din sila doon ng 5 meters na tsunami. Medyo malaki-laki din ito. At maaari ring maapektuhan ng sobra ang mga bansang Vietnam, Malaysia at Macau sa loob ng 2 hanggang 4 na oras. Ang ganitong tsunami ay kayang wasakin ang buong komunidad sa ilang minuto lamang, lalo na kung walang babala o evacuation plan. Ano ang magiging epekto ng sakunang ito para sa Pilipinas at sa ating ekonomiya? Isipin mo ang dami ng taong nakatira sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Milyon-milyon. Sa mga lungsod tulad ng Subic, Dagupan at Manila Bay Area, maraming kabahayan, pabrika at daungan ang nasa mababang lugar. Sa isang tsunami, maaaring silang malunod o tangayin sa loob lamang ng ilang minuto. Nakakalungkot po yun at dapat nating ipagdasal na sana huwag talagang mangyari ang tsunami or huwag sanang gumalaw ng malubha ang Manila Trench. Bukod sa buhay, ang ekonomiya ay maaaring tuluyang bumagsak. Masisira ang mga port, tulay, kalsada, planta ng kuryente at linya ng komunikasyon. Pati mga kalapit na bansa tulad ng China, Hong Kong at Vietnam ay maaapektuhan, hindi lang sa pinsala kundi pati sa takot at kaguluhan sa merkado. So apektado po talaga ng sobra ang ekonomiya kung sakaling tumama ito. Ayon sa mga pag-aaral ng Asian Disaster Preparedness Center at PHIVOLCS, ang ganitong sakuna ay magdudulot ng daang bilyong dolyar na pinsala at maaaring makaapekto sa kalakalan ng buong Asya. Ang malaking katanungan po ngayon, ano nga ba ang ginagawa ng Pilipinas na paghahanda kung sakaling tumama ang napakalakas na lindol mula sa Manila Trench? Ang katotohanan po niyan, talagang naghahanda po ang ating bansa. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi natin kailangang matakot dahil may pag-asa. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS ay patuloy na nagmo-monitor sa mga fault line at may mga drill at education programs para ihanda ang mga mamamayan. May tulong din mula sa Japan Meteorological Agency at mga researchers sa Taiwan na nagbabahagi ng teknolohiya para sa mga early warning systems. Pero ang katotohanan din po niyan, marami pa tayong kulang. Wala pa tayong sapat na deep sea sensors at offshore seismic instruments as of the moment of making this video na kayang mag-detect ng mga pagbabago sa ilalim ng dagat. Marami ring coastal communities na wala pang siren, walang evacuation plan at kulang sa mga impormasyon. Kaya ang katahimikan ng Manila Trench ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay isang babala, hindi isang pahinga. At kung gusto nating maiwasan ang malaking sakuna, dapat ngayon pa lang maghanda na tayo, makinig sa mga eksperto at turuan ang ating mga kababayan.
At higit sa lahat, dapat laging nagdadasal sa Diyos. Dahil anumang oras, saan ka man naroroon, pwedeng mangyari ang hindi mo inaasahang sakuna. Ang dagat ay maaaring payapa sa paningin, pero sa ilalim nito, may mga kwento ng galit at pagbabago. Ang Manila Trench ay paalala na ang kalikasan ay may sariling oras at lakas. Ang tanong, handa ba tayo kapag dumating ang sandaling iyon? Hindi ko po kayo tinatakot dito, mga kababayan, ha. Ito ay mga fact lamang na talagang nag-e-exist ang Manila Trench. Ito ay parang natutulog na higante na pwedeng magising anumang oras tulad ng sinabi ko sa unang bahagi ng videong ito. Kaya ang dapat natin gawin ngayon ay laging maging handa at alerto. At higit sa lahat, laging magdasal sa Panginoon dahil sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kaligtasan at seguridad. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!